Nung nakaraan pa nga nire-request ni Athena na gusto daw niya mag-ulam or ulamin namin ay chicken curry. Kaya naman ngayong araw mga mamis, ito nga't magluluto ako. Yung gagamitin ko nga palang manok dito mga mamis, itong pinagtabasan ko ng chicken breast. Kung naalala nyo nga sa isang vlog ko ay nagluto ako ng chicken alaking at kinuha ko lang doon yung pinakalaman. At pagkatapos meron pa din pala ako natirang extra carrot kaya ito na lang muna una kong hiniwa. Si Athena naman habang nag-asikaso ako ay sinundo na siya ni Daddy. Dahil sakto naman tanghali na din ay uwian na nila galing school. Isa to sa mga paboritong luto ni Athena sa manok. Kung hindi chicken alaking, adobo o di naman kaya ay chicken curry. Pero pagdating sa adobo at chicken curry, hindi talaga siya makain ng manok. Mas bet niya talaga yung sabaw pati yung gulay nun. Kaya kailangan kapag nagluluto ako ng mga gantong klaseng ulam, eh parang pasigang na sa dami ng sabaw. <laughs> Charot. Una ko ang hiniwa yung carrot na natira nung nagluto ako ng alaking at pagkatapos sinunod ko itong mga maliliit na patatas. Hanggang ngayon kasi ay hindi pa din kami nakakapamalengke kaya yung mga patatas na nabili namin ay doon din sa Kai Mall kaya sobrang liliit talaga niya. Tsinaga ko na nga lang kasi hindi talaga pwedeng mawala yan at kailangan talaga mas madami yung carrot at patatas dahil ayan lang din talaga yung kukunin niya sa chicken curry. Sunod ko namang hiniwa is itong dalawang bell pepper, yung green at saka yung pula. Ito namang bell pepper ay request naman to ni Daddy. Kailangan talaga kapag nagluluto naman ako ng chicken curry ay marami talagang bell pepper. At parehas sila ng gusto ni Athena pagdating sa chicken curry, parehas na dapat masabaw. Bali, sinunod ko naman is itong sibuyas na medyo malaki-laki. Gusto ko talaga kapag nagluluto ako ng ulam is yung maraming sibuyas kasi mas masarap naman talaga ang mga ulam kapag hindi mo tinitipid sa sibuyas pati lalo na rin sa bawang. Matagal-tagal na nga rin akong hindi nakapagluto na itong chicken curry mga mamis kasi nga minsan may mga iniisip ako ng mga ibang klaseng luto ng ulam na hindi ko naman din nagagawa, na uwi lang din kami sa luto ng gulay tapos nakakalimutan ko din na meron nga din palang mga chicken recipe. Tuwing namalengke kasi kami, madalang lang din talaga kasi kaming mag-stock ng manok. Mas madalas nga yung isda. At kapag nag-i-stock naman kami ng manok, mas pinipili ko talaga magluto ng tinola. Gaya na nga lang ngayon, dapat talaga itong natira kong mga medyo buto-buto na manok ay ititinola ko. Pero dahil naalala ko nga na paulit-ulit nga pala si Athena na nagre-request ng chicken curry, kaya mas inuna ko na lang muna yung chicken curry. Susunod na nga lang yung tinola kapag nakabili ulit kami ng chicken. Nung natapos na ako sa mga gulay, sinunod ko na ngang hiwa-hiwain itong mga manok. Kung nakikita nyo naman, malaman-laman pa talaga siya. Bigla tuloy ako nanghinayang mga mami sa mga manok na naitapon ko kapag nagde-debone ako. Kapag ganyan kasi mga mami sa tinatapon ko na, hindi ko talaga naisip na pwede ko nga pala siyang lutuin. Gaya na nga lang ngayon. Kung dati pala ay naisip ko yun, sana wala akong mga nasayang na manok. Natapos ko nang i-prepare yung lulutuin ko, kaya naman tinanggal ko na yung kanin dahil naluto na. At pagkatapos isinalang ko na tong malaking kawali ko. Naglagay nga din pala ako ng mantika pero hindi ko alam kung bakit naglagay agad ako. Dapat pala ay hindi pa. Pero dahil nandyan na nga ito at inilagay ko na rin sunod yung mga manok na hiniwa-hiwa ko.
At nung naluto-luto na nga yung manok, inilagay ko naman na yung bawang at sibuyas. Pinagsabay ko na sila mga mamis kasi parehas lang din naman niya maluluto. Hinalo-halo ko nga lang at pagkatapos, inilagay ko naman na din yung patatas pati na din yung karot. Dahil konti nga lang yung patatas, hiniwa ko siya sa gitna para medyo mas dumami. Hinalo-halo ko lang ulit siya at pagkatapos naglagay pala ako ng paminta at saka ng asin para medyo magkalasa na yung pinakaloob-loob ng manok. Hinalo-halo ko nga lang siya ulit at pagkatapos naalala ko, wala nga pala siyang luya. Kaya pala habang naghihiwa ako ng sibuyas, bawang, pati rin ng bell pepper, feeling ko talaga ay merong kulang. Yun pala ay hindi ako nakabili ng luya. Pero wala na akong magagawa, ito nga nagsisimula naman na akong magluto, eh hindi ko na hinabol. Bale nilagyan ko lang pala siya ng tubig at pagkatapos inilagay ko na nga rin tong gata. Nung medyo kumulo-kulo na, inilagay ko na nga rin tong curry powder. Sa totoo lang, nakalimutan ko din talaga tong curry powder, kaya habang pinapakuluan ko yan kanina, eh lumabas ako para bumili sa labas ng curry powder. Akala ko kasi ay meron kaming stock, eh wala na pala. Nung hinalo-halo ko na nga, pinakulo ko lang ulit siya at pagkatapos dun ko naman na inilagay itong mga bell pepper. Sa mga oras na to ay nangangamoy na yung ulam namin at nakakaramdam na ng gutom agad yung mag-ama ko. At dahil nga hindi ko siya nilagyan ng cubes or chicken cubes, ginilagyan ko na lang siya ng asin. Pero syempre, mas malasa naman talaga to kapag nilagyan mo ng chicken cubes. Pinakuluan ko lang ulit siya hanggang sa medyo lumapot yung sabaw. At nung naluto na, syempre oras naman na para mag-plating dahil excited na yung mag-ama kong kumain. O diba, yung buto-buto na manok na patapon na, napakinabangan namin at magiging ulam pa nga namin siya hanggang hapunan na. Sa totoo nga lang mga mami, ay hindi siya naubos hanggang gabi, kaya naman nung may natira pa, inilagay ko nga sa rep at kinabukasan, yun yung pinaalmusal ko na kay Athena.